What's up mga kamismo? Ako nga pala si Elmismo. Sa mga hindi nakakakilala sa akin, ako ay isang seaman na electrician. At ito ang aking libangan sa barko sa tuwing kami ay angkorahe, kung kami ay nasa port o sa lugar na pwede ang pangangawil. Ito kamismo yung literal na mandaragat sa gitna ng karagatan. <laughs> Kaya tara mga kamismo, samahan niyo ako sa panibagong fishing adventure namin dito sa barko. Let's go! At ayan na nga mga kamismo, sa sobrang hilig ko sa pangangawil, kung minsan o madalas ay mag-isa lang ako pagka namimingwit ako. Imbis na ipahinga ko sa kabina ay ang ginagawa ko ay nililibang ko yung sarili ko dahil dito ay nafe-feel ko yung relaxing feeling na gusto kong maramdaman. Hindi katulad kapag ka nasa kabina lang na, na homesick, ang daming naiisip, at kung ano-ano pang mga bagay na nagpapalungkot sa mga katulad kong marino. Kumbaga mga kamismo, ito yung aking meditation. Kasi sa pangangawil ay kailangan focus ka dito. Nang sa gayon ay sigurado mong mahuli yung isdang hinuhuli mo. Ikaw kamismo, tanungin kita, anong libangan mo sa barko? Aha, aha, hulaan ko yan. Movie marathon ba yan? Haha, Viva Max no? <laughs> Oops, daming nakarelate oh. <laughs> Ako din mga kamismo, madalas din ako mag-download. Kaya kung minsan, kapag nasa port kami ay niloloadan ni chiefmate or ni kapitan yung aking SIM card. Nang sa gayon ay makapag-download ng mga Filipino movies, Hollywood movies, at iba't ibang mga videos. Preparasyon kasi yun mga kamismo para sa mga long voyage namin. Dahil kapag underway ay hindi na makakapangawil. Yung mga kasamahan ko sila movie marathon, ako naman ay pagbablog tsaka pag-aaral ng mga iba-vlog ko. Lalo na kapag mga educational videos. O yan mga kamismo, anong klaseng isda yan? Kasi hindi ko rin alam, pero sabi nila tulingan daw. Kumagat din yan sa aking pangawil. Ugali ko kasi mga kamismo yung mag-umang ng kawil kapag ka wala akong nahuhuli. Tapos babalikan ko na lang ito. Pag binalikan ko kung minsan meron ng huli. Basta make sure lang mga kamismo, pag mag-uumang kayo ay merong pain para sure ball na may mahuli kung meron mang isda. O ito naman, mga isdang bato. Sa pangilalim to mga kamismo, sobrang dami rin no. Yung mackerel lang yung kilala ko dito, the rest hindi ko na alam kung anong klaseng isda. Kayo mga kamismo, may idea ba kayo kung anong klaseng isda yung mga to?
Comment nyo nga sa baba mga kamismo. Tapos may nahuli din akong bisugo. <laughs> Hindi ko sure kung bisugo talaga. Tapos parang may lapu-lapu. Ito makarel to, sure ball. Eh ito naman, <laughs> botete. Ito naman, ah, merong mga lugar na kinakain nila ito. Meron naman lugar na hindi kinakain kasi nakakalason. Siyempre, para safe tayo, balik na lang natin to sa dagat. Sa pangangawil ko mga kamismo, minsan umpisan ko yan ng five thirty ng hapon, tapos inaabot ako ng gabi <laughs> dyan. Yung gabi pa naman dyan mga kamismo sa Morocco ay alas otso na ng gabi bago dumilim, kaya mahaba-haba yung oras ng pangangawil. Kapag ka may pamain, pang-ilaliman, yan yung karamihan na, na nahuhuli ko dyan. Itsurang tilapia, ewan ko kung anong isda to, pero masarap ito mga kamismo. At yung pinaka the best na pamain sa ganito mga kamismo, sa kahit anumang isda, ay pusit. The best yan mga kamismo. Kaya kung nasa lupa ka man ngayon at nagbabalak-balak ka mangawil, maghanap ka na ng pusit o kaya pugita. Paboritong paborito nila yan. At madalas din naman mga kamismo, hindi naman ako solo kapag nangingisda ako. Lalo na kapag sobrang dami ng isda ay tumatawag ako sa mga kasamahan ko. Nang sa gayon ay maraming mahuli at makapag-bonding-bonding na din kami. Nang katulad nito.
Ayan na, nakahuli ulit. Kakaibang isda. <laughs> Dito kami sa Lion. Dito sa may Morocco. Ito yung mga huli namin. Yan. Isdang bato. Tapos meron kaming nahuling espada. Yan oh, grabe, napakaganda. Oh.
Pwede, kunyan, tawag siguro yan.
Perfect. Oh, grabe oh.
Espada.
Silver, magkano kaya ito mabenta? Pauri natin to.
Ay, masakit mag ano pala to. Mangagat.
Pwede ano yan oh, palamin ito. Wow! Perfect! Wala na talagang tuloy na yung ihaw party namin ito.
May mata.
Sa mo yun?
Di, di nga kinain.
<laughs> Nadaan lang yan, nadaanan lang. Ayan ang nahuli ko, laki oh. Anong tawag dyan sa inyo?
Butiti.
Butiti, ito yung nakakalason, poisonous. Kung ibabalik kaya ito sa dagat ay mabubuhay pa? Ano, isa, ano ang inyong, inyong palagay?
Hindi mapalagay.
Wala, ganyan yung uso niya oh.
Pag kumagat daw yan, lasong ka daw eh.
Patay tayo dyan. Ikaw na magtanggal yan. <laughs> Sa pagbibira yan, nasagi lang.
Hmm. Swerte mo naman, like. Siguro, bitawan mo. Namata mo talaga siya, oh.
Namata, no?
Kaswerte mo namang tao.
Ang malas niya, ang malas niya rin.
Malas na rin. At swerte mo rin. Eh, dahil, no? Oh.
Aking gloves eh. Kawawa ka naman. Papat.
Mabubuhay pa yan pag binalik mo sa dagat. Dahil dyan, ibalik sa dagat. Pero yung iba, inaano yan ah, yan yung mar- marami. Yung niluluto nila.
Yung
Iba pa yung butete dyan.
iba pa yun. I-kwan yun. Ito, moderate lang laso nito.
Oo.
Yung butete, kwan talaga yun. Malakas talaga yun eh. Subukan mo.
Subukan mo man, sige, iprito mo yan.
Pat patula mo kami yun.
Tapos balitaan mo ko pag <laughs> igit-igit ka.
Grabe naman to. Grabe.
Wala na, parang ano na yan.
Kawawa, wala na, wala nang mata to.
Oh, sige na. Itapon na yan sa dagat. Sige na, babay na. Ay!
Tamaan ka ng kaliskis niyan. Kuwan ka daw niyan eh. Tulog ka na kagad.
No, bye-bye. Alright, pagkatapos ng pangangawil, syempre kain muna, chibog, chibog. Oh, shout out sa mga ka-Earth Harmony natin dyan. Oh, <laughs> taga-Bohol talaga. <laughs> Ayan, yung mga huli namin, isda. Ano, may espada pa. Haba. Minsan lang to. Biyaya ng karagatan.
Biyaya ng kaligayahan.
Yan, iyaw party kami kasi nakaangkuray pa kami. Wala pang balita kung kailan kami didikit. Kasi Sabado ngayon. Yan. Ayan si Mayor. Si second engineer, third engineer, si Messman. Kompleto kami dito. Tapos si chief engineer nandyan na rin. A B. Yan. Tapos sila nambang nangangawil ba doon? Si Maestro. Yan. <laughs> Boodle fight kami rito. Ayan yung mga isda. Eto pa. Meron pa rito. Ang dami pa oh.
Dahil pa isda.
Yan. Ang dami pa niyan.
Parang nagbebenta lang eh. <laughs> Meron ba dito?
Isang banyera. Tapos ang dami pang nakabang dito na pangawil. Yan. Ako tapos na ako kumain kaya nag-vlog na ako. Yan. Mga tropa natin. Minsan lang to kasi nung mga nakaraang araw, bihira yung mga huli namin ng konti lang. Ngayon lang kami nakahuli ng marami-rami. Dito kami sa may pupa. Buhay ng marino. Minsan may huli, minsan wala.
Isda na sa taas.
Meron na? Kumakain.
Ewan ko lang. Takbo-takbo na sila eh.
Mangawil muna tayo para kung sakali makahuli ulit. Dagdag sa mga iluluto. Alright.
Medyo malamig nga lang dito mga kamismo. Yan o, daming mga ibon. Tulad namin, naghahanap din sila ng kanilang mga prey. Yan yung oras ng paghahunt nila.
Busy din yung mga ibon para may makain din sila. Ano? Oh, di ba? Uy, nag-change mind. Di nag nagtuloy mag-dive. Daming isda rito kaya ganyan sila. Nag-hunting din yung mga yan. Tatalas ng mga mata niya. You know? Uy. Dami na ron.
At dito ko natatapusin yung video na to mga kamismo. Salamat sa inyong panonood. At wait a minute, ipapakita ko sa inyo yung barko ni Luffy.
Ayan yung ano ni ano, Luffy oh. <laughs> Ang daming ibon. Oo, di ba? Ang dami siguro silang huling isda. Kaya yung mga ibon nandun sa kanilang bangka.